Balik ang mga totoy ay. Nasaan ang friend ko?
Hello, ga. Ito na ko. Ito. Itong natalo na to.
Ah, yan, yan. Ito po yung kilikili. Ay, di pala. Ay, may lava. Bilisan natin. Tumaas tayo. Uli?
Okay, bilisan mo!
Naglalag ako.
Hindi, kaya mo yan.
I'm lagging.
Huwag ka maglag. Kaya mo yan, bro. Don't lag.
Okay. Nasa taas ka na?
Wala pa. Lapit na. Bro, where are you? I'm here now.
Tataas na ako.
Bro, malapit na, Buster.
Wala, may short. Ayan. Oh, mga loko.
Hello, bro. I'm here.
Boy, baka malaglag ka.
Uh-oh.
Oy, dito tayo.
Bro.
Feeling.
Yes!
Ding! We have putok.
Yes, sir.
Ay, putok.
Come here, come here. Punta ka dito.
Nasaan ka ba? Ayan.
Ito ko, yay!
Ang puti mo, boy.
Tama, may chat ako. Makikita nung ano.
Nangiti ang putik. Pwede tayo sumakay.
Tingnan mo yung ginagawa ko.
Aray, tumalsik ako. Uy! Floor is lava.
Tingnan mo dun sa ano.
Yes, sir! Oh, dito tayo sa Ferris wheel.
Bro, mahuhulog tayo!
Na, ang putik na mga gago. No, nagsiswim.
No, boy, bilis!
No, I die. <laughs> Namatay ako, bro. Asan ka, bro? Okay, nakaligtas siya. 15 more seconds. Meron na naman tayong money, kaya bumili tayo ng kung ano-ano dito.
Ala, nauga!
Hoy, gear! Pwede tayong bumili ng gear.
2, 1, let's go!
Okay.
Only two.
Asan ba to?
Only two, bro.
Asan ba yung grapple hook? Ay, grabe, tigan. Wala, wala.
Ah, naipit ako.
Kakain na lang ako ng Uy, saan ba ako?
Ah, naipit ako. Tara na, bilisan mo.
Nandito tayo sa baba, man.
Ang hirap, men. Alap.
Nahulog ka? Yan.
Ang hap! Nahulog ako. Asan ka na?
Huwag kang padalos-dalos.
I'm not padalos. Dalos yan na. Namatay, mamamatay na ako, bro. No.
Kaya mo yan. Ala, ano to? Ala, patay din.
Tignan mo, tignan mo. Tama yung chat.
Ay, di ba patay na ako? No, bro. No. I'm died too. Many times. Bibili pa ako ng pagkain.
Ano kaya? Ah, pera ba? Ay, ito, burger na lang.
Let's go.
Nasaan ka ba? Ah, spectate. Uy, pwede tayo mag-spectate dito. Ayoko. Gusto ko sumali.
Parkour.
Ay, nako, parkour. Just not patay ko. Oh, nandito na tayo.
Let's go, let's go, let's go. Where's the ladder? Dito, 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 dito.
Wah. Ay. There? May harang. Hindi ako makadaan ng ayos. Uy, muntik na.
No, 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 don't swim. Tingnan mo yung chat ko.
Bro. This not. Uy, bumili ka rin ng pagkain. At 10 lang 10 pesos pa rin. Kailangan mo ng 20 para makakabili ka ng beggar. Beggar. Oy, wag ka dyan. Hindi tayo makakasali. Spectate ka. Stupid. San? Pasili ko tingnan ko. Boy, nandito tayo sa pool. Uy, kailangan natin ng ano. Ah, dito.
Bilisan mo.
Boy, dito.
Wait. 5, 4. No. No. No.
Sige, tara, tara.
Let's go. Ups, ups, talon, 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 talon. Don't swim, no. Yes, I'm swimming.
Okay.
Tingnan mo yung chat.
Boy, may premium tayo. Not again.
Ay, stupid. Kung may jetpack lang tayo, stupid to. May balon ba dito pampalipad? Wala naman balon. Floaty ito, floaty. Tatay yung ano, banggan? Pizza, taco. Takoyaki.
Tingnan mo yung chatting.
Ano chatting? Cheating? Not again. Free fail?
Electric tower. Para hindi tayo maabot. Electric, ano gawag? Electric tower nga.
Okay.
Yeah. Naku, hindi mo kasi pinili yung electric tower. Tower.
Boy, meron na akong ano, trail. Sa pag-invite ng kaibigan kong mukhang tae.
Trail? Ano yung trail?
Ito, nasa likod.
Meron na ako. Sana all.
Mag-invite ka.
Paano ba mag-invite dito?
Ay, wala pa ikaw trail. Mamaya pa ikaw magkaka-trail. Di ka eh. Okay, nahulog na ako.
No.
Ay. I have that trail, bro. Gutom na ako, kaya kakain na lang ako ng burger. Look. Anong pad? Ba't swimming? Mistake ko na nga lang kaya. Ginagawa niyo.
Yes.
Payad. Web shooter.
Retail. Start inviting.
Nobody know how I'm gonna eat. Obi.
Teamwork.
Yan.
OB na lang tayo. OB.
Oh, nandito ako. Yun, mag-o-OB tayo. Lo.
No, I'm full.
Nahulog din ako. Gi. Kaya ko to. Uy, may laser pala. Hindi nyo kita. May laser. Hindi. Kita. Uy! Huwag kayo manulak. Ayan, nahulog din ako. Nahulog ako. No pushing, bro.
Tingnan mo chat ko.
No pushing. Pushing.
Boy, may nakita ka na? Ay, wala pa. Shepherd.
Meron na. Yan, oh, may
Ala! Tingnan mo! Ang daming MB. Magpupong storage.
Di, tama na, tama na.